Ayan po, mga guys, oh. Tignan niyo po yung nangyayari ngayon dito sa harapan ng bahay ko. Mga buhangin na naanod mula dito sa kalsadang ginagawa. Ayan. Dito kasi sa aking harapan na dinam yung buhangin. Kaya ayun. Pumasok na yung mga tubig dito sa bahay. Ayun, oh. Bahang-baha tuloy yung bahay ko, mga guys. <clears throat> Ayan, oh. Nang dahil dun sa buhangin na yon. Ayan po, oh. Tignan nyo. Anong nangyari? Wala na. Binaha na yung <laughs> bahay ko, parang sapa. Ayan, oh. Yun. Ito na yung waterfalls. Kaya tuloy nasira yung mga pananim ko dahil sa tubig na yun, mga guys, oh. Nawakwak. Woo! Ayan, waterfalls, oh. Ayan, kasagsagan pa ng napakalakas na ulan. Ayan po. Naging putik na yung semento kong bahay. Ayan, oh. <laughs> Puro putik na ang kinalabasan, ang semento. Kasi pinasok itong ating bahay. Ayan, oh. Di man lang nila hinarangan tong aking harapan bago sila naglagay ng buhangin. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog. TABAK Farmer.